8 buwang buntis na assistant ay maingat na kinumutan ng Pangulo, ngunit sa hindi inaasahang malapitang pagdikit na ito, agad na amoy ng Pangulo ang halimuyak ng assistant, na kapareho pala ng amoy noong nais na balikan ng gabing iyon. Ngunit sa pagpupumiglas ng assistant, nakita niya ang flame tattoo sa katawan ng Pangulo. Sa sandaling iyon, napagtanto ng babae na ang lalaking nakasama niya 8 buwan na ang nakalilipas ay ang kanyang sariling boss pala. Lumalabas babae ang hiniram na bag sa kanyang best friend. Natuklasan niyang buntis ang kanyang best friend. Ang hindi niya alam, nasa loob ng bag na iyon ang business card na lihim na inilagay ng Pangulo. Kahapon, gustong hanapin ng buntis na best friend ang kanyang nobyo para sabay silang magpa-check up. Habang siya'y bihis na bihis at pumipili ng bag, natuklasan niya sa loob ng bag ang business card ng Pangulo ng Go Group. Agad naisip ng mapanlinlang na babae na ang lalaking nakasama ng kaibigan niya kagabi ay ang gwapo at talentadong Pangulo ng Go Group. Kinuha niya ang kanyang telepono, tinawagan ang numero sa business card, at ang nakuha niyang sagot ay tulad ng kanyang inaasahan. Siya, na nangangarap na makahanap ng mayaman, ay agad nagpasya na iwanan ang kanyang nobyo. At agad siyang pumunta sa mansyon ng Pangulo dahil, sige, bigyan siya ng isang silid sa mansyon. Ang mapanlinlang na babae, na nakuha ang kanyang gusto, ay masayang bumalik sa bahay ng kaibigan niya, ngunit natuklasan niyang buntis din pala ito. Lalaking nag-iisa, pakiramdam niya ang batang ito ang kanyang magiging kaisa-isang pamilya. Kaya nagpasya siya na kahit gaano kahirap, itutuloy niya ang kanyang pagbubuntis. Ngunit dahil siya ay isang buntis, nahirapan ang babae na makahanap ng trabaho at laging tinatanggihan. Nang siya'y nawawalan na ng pag-asa, nakatanggap siya ng tawag para sa isang interview mula sa Go Group. Kinatong ininsulto at hindi man lang tiningnan ang kanyang resume. Paalanggana siyang pinaalis. Kalipat pa lang sa mansyon, agad nang nagutos-utos ang mapanlinlang na babae sa mga katulong. Mayabang niyang ipinapakita na ito ang buhay na gusto niya. Ki Pangulo, nakaramdam agad ng kalinga ang babae. Hinawakan niya ang kanyang lumalaking tiyan, iniisip kung gaano kasaya kung ang kanyang anak ay magkakaroon din ng amang poprotekta sa kanya. Ngunit ang hindi niya alam, ang Pangulo ang ama ng dinadala niya kinabukasan, maalalahanin na inihanda ng Pangulo para sa babae ang isang mamahaling gown, at sinabing kailangan niya itong samahan sa isang salo-salo kinabukasan. Pagkakita sa napakagandang gown, agad naramdaman ng babae na hindi siya karapat-dapat. Pinayaman ng Pangulo ang babae sa salo-salo. Si President Wang, nang makita ang Pangulo na may dalang napakagandang buntis sa salo-salo, agad na sinamantala ang pagkakataon habang hindi nakatingin ang Pangulo para manansing sa babae. Sinasabing gusto niyang tikman ang isang buntis sa gitna ng pagpupumiglas, buti na lang at dumating ang Pangulo para iligtas siya. Pagkatapos, ihahatid na sana ng Pangulo ang babae pabalik sa kumpanya sa loob ng sasakyan. Marahang hinaplos ng Pangulo ang natutulog na babae. Bakit napakapamilyar ng pakiramdam na ito? Balik sa kumpanya, lalong lumalim ang nararamdaman ng Pangulo para sa babae. Idinaan niya sa alak ang kanyang nararamdaman at napahiga sa sofa ngunit,